Okay, meron din kaming i-share sa inyo doon sa may mga keyless na sasakyan. Meron kayong mga key fob na ganito. I mean, hindi kasama itong dalawa. So, ito lang, key fob. Okay? So, keyless siya. Keyless entry. Kasi, itong keyless entry nito, nag-i-emit siya ng signal. Okay? Para hanapin niya kung nasa yung sasakyan mo. So, never stop yun. Continuous yun na nagsisend ng signal, hinahanap niya yung sasakyan mo. So, itong foil na to is ihihinto niya, ipiprevent niya dun sa mga tao na naggustong mag-intercept ng signal ng key fob mo. Kasi ngayon nauuso yung mga nananakaw ng mga sasakyan ng mga keyless katulad nito kasi nai-intercept ng mga hacker. Meron silang mga interceptor na device na para ma-pick up yung signal. So para siyang ano siya, para siyang wifi. Okay, sa wifi may mga nagda-drive ng mga tao na naghahanap ng mga na hinahanap nila kung saan yung mga wifi na po pwede nilang ma-intercept. Okay, so ganito din to. So may sa sasakyan naman, meron nilang tinatawag na relay. Yung hack na to, yung relay is meaning hinahanap nila yung signal ng key fob mo. Pwede sila mag-drive around or pwede sila sa mga mall naghihintay hanggang sa umalis ka sa sasakyan. So ito, para ma-prevent niyan na hindi ma-intercept ng mga hacker kasi ito hindi siya magsisend ng signal, hindi rin siya makaka-pick up ng signal. So papakita ko sa inyo kung paano gumagana. Okay? So ngayon, okay, ito ila-lock natin. Ila-lock natin siya. Okay, lock. So pag nasa akin yung remote, meron siyang button here sa handle na pagka pinress mo tapos malapit ka, mag-unlock yan. Okay, mag-unlock yan. So ila-lock ulit natin. Okay, nakalock na yan. Ngayon, babalutin natin to sa foil. May butas na siya, so hindi ko lang alam kung mag-work, pero let's see. Okay, so yan. Nakabalot na siya sa foil. I-unlock natin. Hindi siya ma-unlock. Okay? Kasi ito, binablock ng foil yung mga signal. Tapos, kinocontain niya. So, walang lumalabas at walang pumapasok na signal. Ito yung tinatawag na Faraday cage. Okay? So, ngayon, tatanggalin natin siya sa foil. Makikita mo nagagana siya. Usually, ginagawa ko pag nasa mall kami, ino-open ko lang siya ng konti. Okay, so sira na siya. Gagawa na lang tayo ng panibagong foil. So, inopen ko lang siya ng konti para yung signal niya is malapit lang, hindi siya kumakalat ng buong parkingan. Okay, so ito, pag ginawa natin to, pinress natin.
Ayan, nag-open na. So, ito lang yung tips ko sa inyo. Meron siyang nabibili na Faraday key fob pouch. So, umorder kami sa Amazon. So, pag na-receive namin mamaya, ay papakita, ipapollow up namin tong video kung ano yung itsura niya. Kasi ito para siyang ano eh, para siyang cheap way.
Cheap way.
Okay, merong term doon eh, pero nakalimutan ko ano yung term na yung mga cheap na paraan. Ito parang sa ano lang muna, pansamantala lang muna to habang wala pa yung pouch <laughs> namin. So yeah, dun sa mga may mga keyless na gumagamit ng key fob, para maka-additional yung secured sa inyo is gamit na lang kayo ng foil or order kayo ng mga Faraday bag para sa mga key fob. Okay, yun lang yung tips namin ngayon.